Tika, anong kinalaman namin sa pagkamatay niya? Tanong ni Arian at akmang babangon pero sumakit ang likod niya. Nanatili lang na nakatingin sa labas si Benji. Ikaw wala, si Anjo meron. Ano? Walang ginagawang masama si Anjo. Wala nga. Mahinahon niyang sagot kahit na mabasag na ang eardrum niya kaninang sinigawan siya ni Arian. Wala rin siyang alam. Nanatiling nakikinig si Arian. Malamang ang aksidente niyo ay para lang kay Anjo, pero nang makita niyang kasama ka niya, hindi natuloy ang pagkamatay niya. Pagpapatuloy niya. Kung hindi ako ang susunod, baka ikaw o kaya ang mga bombero noon. Sana handa ka sa maaaring mangyari. Diretso niyang sabi at nagtungo sa may pinto. Tika, saan ka pupunta? Benji, anong kinalaman ni Anjo? Pahabol ng mga tanong ni Arian pero hindi siya nito pinansin. Nakakapagtakang nakangisi ito nang makita ni Arian ang mukha niya bago maisara ang pinto. Dahan-dahang umupo si Arian, hawak ang tubo kung saan nakasabit ang kanyang dextrose. Hinila niya ito pero dahil di gulong ito ay dumulas siya at bumagsak. Habol niya ang hininga niya kasabay ng nakakagulat na sound effects nang makita ang nakausling bakal na ginagamit pansabit ay nasa tabi ng ulo niya. Kasabay niyang bumagsak ito at mabuti na lang ay hindi ito tumama sa mukha niya o sa ulo niya. Malamang tumusok ito sa kanyang bungo diretso sa kanyang utak. Hindi naman siya nagpapigil dahil dito. Aray! Hinila niya ang karayom na nakatusok sa kanya at itinapon kung saan kasabay ng paglaglag ng maliit na hose kung saan nakakonekta sa dextrose. Gusto niyang malaman kung ano ang kinalaman ni Anjo sa lahat ng pangyayari. Kahit wala siyang sapin sa paa ay tinakbo niya ang pinto. Masakit pa ang likod niya nang makita si Benji na pasakay ng elevator. Sandali! Madapa-dapa pa siya habang hinahabol ang nagsasara ng elevator. Hindi siya umabot. Tumingin siya sa kabilang elevator na nagbubukas na.
Ma'am, going up po. Gusto na niyang saksakin ang taong nandoon dahil sa inis. Hindi niya mahahabol si Benji kung dadalhin pa siya sa mas mataas na floor level. Kahit na nasa third floor siya ngayon, ay nilakad niya ang hagdan at magbabaka sakaling mahahabol si Benji. Sambit niya nang madulas sa likidong nasa hagdan. Mabuti na lang ay nakahawak siya, kung hindi malamang ay bagok ang ulo niya o kaya ay tumama ang batok niya sa hagdanan. Para siyang sinusubok ng kamatayan. Mga obstacle na kailangan niyang malampasan. Ano na ang susunod? Pagdating sa ground floor ay magkadalingaw-lingaw pa siya dahil hindi niya alam ang daan palabas. Ni hindi niya kasi alam kung paano siya napasok sa ospital na ito. Nabuhayan siya ng dugo nang makita si Benji na dumaan sa malayong pasilyo. "Benji!" Tawag niya rito pero ibang tao ang mga tumingin. Kung pwede lang sagutin, eh sinagot na niya. "Bakit? Benji ba ang pangalan niyo?" Sayang ang oras kung sasagutin pa niya ito dahil hindi lang si Benji ang hinahabol niya kundi pati ang oras. Sa wakas nakita niya ang exit. Dali-dali niya itong tinahak kahit na maitulak pa niya kung sino man ang nakaharang sa daraanan niya ay wala siyang pakialam. "Benji!" Tawag niya sa tumatawid na si Benji. Hindi naman siya binigo nito at lumingon. "Ay!" Sigawan ang mga tao. Nabangga si Benji ng isang oil tanker na truck. Nawala ng kontrol ang truck at tumumba sa gitna ng daan. Siguradong tumilapon si Benji dahil dito at kung tumilapon siya ay siguradong naroroon siya sa kinalalagyan ng truck ngayon, ilang metro ang layo sa ospital. Tulala lang si Arian habang nakatingin sa kabilang dulo ng daan. Nakita niya ang isang babae. Kahit malayo, ay kita niya ang pilat nito sa pisngi at kahawig siya ng babae sa panaginip niya. Maya-maya, "Huwag kayong lalapit," sabi ng guard ng ospital. "May tagas ang truck. Takbo, baka sumabog." Scripted ang pagbuhat sa kanya ng guard dahil hindi na siya makaalis sa kinatatayuan niya. Hindi niya magalaw ang mga paa niya noon habang nakatingin pa rin sa babae. Nilingon niya ito ulit nang makalayo na sila. Wala na ang babae kasunod ang pagsabog ng truck. Halos tumumba ang hospital sa lakas ng impact ng pagsabog.
Yumanig ang lupa. Mabuti na lang at malayo ang inabot ng truck. Kung hindi, baka nadisgrasya ang mga nasa loob ng ospital. Si Anjo. Bulong niya. Bigla niyang naalala si Anjo. Wala ito ang kasama. Sana naman ay hindi siya ipahamak ng babaeng may pilat. Siya kaya si Mariel? Patakbo niyang tinungo ang elevator at halos magmakaawa na ito para bumukas lang. Ma'am, malamang tumigil po yan dahil sa pagsabog kanina. Emergency measures po. Sabat naman ang isang lalaking nurse. Pagod na si Arian pero wala siyang magagawa kundi sa hagdan muli dumaan. Pasuray-suray siyang tumatakbo patungo sa kanilang kwarto. Bakit parang ang layo ko pa? Sabi niya sa sarili. Pakiramdam niya ay tumatakbo siya na hindi umaalis sa kinaroroonan. Bigla na lang umikot ang paligid at lumabo ang kanyang mata. Nanlambot ang kanyang tuhod at tuluyang bumagsak. Nawala ng malay si Arian sa hallway ng third floor at ang huli niyang nakita ay ang babaeng may pilat sa mukha na papalapit sa kanya. Anjo! Anjo! Paulit-ulit na sambit ni Arian habang siya ay natutulog. Hinayaan lang siya ng kanyang nurse na patuloy pang matulog. Nakangiti lang ito dahil nararamdaman niya na love is in the air kahit na parehong madinaranas na hirap ang magkasintahan. Dream fairy tale ng isang babae ang magmahal ng isang taong handa kang ipaglaban hanggang sa huli niyang hininga. Yung sweet na hindi corny, yung tapat at hindi nagsisinungaling at lagi niyang pinaparamdam na mahal ka niya, hindi lang sa pamamagitan ng halik kundi sa iba pang mga bagay na kinasosorpresa ng babae. Pangarap rin ng lalaki na magmahal ng isang babaeng tatanggapin siya sa kung anong meron siya at handang magtiis sa kanyang kakulitan. Yung handa siyang pagkatiwalaan sa anumang oras. Lagi ko ngang sinasabi sa mga nanghihingi ng advice ang kasabihang ito. To trust you is my duty. To prove me wrong is your choice. Sana maging ganito rin katibay ang love story ko. Kinikilig pang sabi ng nurse. Nurse! Gulat pang nag-react ang kanyang nurse na akma ng aalis. Matapos ang 3 oras ng aksidente ni Benji ay tulog pa rin si Arian at ngayon lang gumising. Buhay pa pala ako. Pagpapatuloy niya.
Oo nga po, mami, bakit nyo kasi naisipang lumabas ng kwarto nyo? Sagot ng nurse. Si Benji, nasaan siya? Aray! Pabigla siyang bumangon pero sumakit ang kanyang likuran. Ma'am, wag muna kayo masyadong maggagalaw, baka mabigla ang likod nyo. Bahala ka, mauuna pang gumising si Sir Anjo sa inyo. Pagbebero ng nurse. Napatingin naman agad si Arian kay Anjo. Humihinga pa ito pero napakalalim pa rin ng tulog. Napabalikwas ulit si Arian nang makitang gumalaw ang daliri ni Anjo. Nurse, nakita mo ba yon? Gumalaw ang daliri niya. Maluha-luha pa niyang sabi. Opo ma'am, subukan niyo siyang kausapin. Lumapit ito kay Arian upang alalayan siya. Anjo! Nangingilid ang kanyang luha. Naaalala mo ba noong una tayong nagkita? Sabi nito habang hawak ang kaninang kamay kung saan gumalaw ang daliri ni Anjo. Nabangga kita pero ikaw pa ang humingi ng sorry sa akin. Tatanga-tanga kasi ako pero alam mo, lalo akong napatanga noong abutin mo yung kamay mo at magpakilala. Napapangiti si Arian kahit na sumisinghot ng sipon at naluluha. Tatawa-tawa ka pa noong sinabi mong para akong nakakita ng artista. Akala ko mayabang ka noon. Makulit ka rin kasi, kaya di nagtagal nakilala kita. Nakilala ko ang taong dahilan ng pagtibok ng mabilis ng puso ko. Ang taong dahilan ng pagngiti ko mag-isa. Ang lalaking nagpakilig sa akin kahit na hindi ako umiihi. Ngayon lang ako nahirapan ng ganito dahil nakikita kitang naghihirap. Anjo, hindi ko alam ang gagawin ko kapag nawala ka sa akin. Pakiusap, gumising ka na. Hindi ako sanay nang wala ka na umaalalay sa akin kapag nahihirapan ako. Please. Sa haba ng pagdadrama ni Arian ay walang naging tugon si Anjo. Malalim pa rin ang kanyang tulog. Hindi na malaman ni Arian kung paano iiyak. Kung parang sanggol ba na umaatongol o tahimik na lang na ilalabas ang luha. Kasama niyo ho ba yung naaksidente kanina sa tapat? Pag-iiba ng usapan ng nurse. Hindi kasi niya mapigil ang pagtulo ng kanyang uhog kasabay ng kanyang luha dahil nadadala siya sa nararamdaman ni Arian. Ramdam niyang galing sa puso ni Arian ang lahat ng sinabi niya kanina. Pinunasan ni Arian ang luha.
Oo, kumpare ko siya. Maimportante siyang dapat sabihin kaya napalabas ako ng kwarto at... Nagulat siya nang maalala ang mukha ng babaeng may pilat bago siya mawala ng malay. Bakit po? Takang tanong ng nurse. Ah, kamusta ang lagay niya? Hindi niya malaman kung paano itatanong dahil alam niyang namatay na ito sa sobrang lala ng kanyang dinanas. Critical po ang lagay niya pero buhay pa siya. Nakatulong po na dito lang siya sa harap na disgrasya dahil agad siyang naasikaso ng mga doktor. Milagro na pong maituturing ng mga doktor ang pagtagal niya ng 5 oras. May 2 oras pa bago siya mamatay. Gusto niyo siyang bisitahin? Ako ang bahala. Hindi ko alam kung maiinis ba ako sa mga salitang ginamit ng nurse na ito. Parang normal lang sa kanya ang sabihing mamamatay na ang isang tao. Hindi man lang nagdahan-dahan. Pero hindi ko maiiwan si Anjo. Kayo ho ang bahala. Pagkasabi nito ay nagring ang cellphone ng nurse. Hello? Oo, okay sige. Ma'am, hanap raw ho kayo ng lalaking naaksidente kanina. Pero si Anjo. Ma'am, naghihingalo na yung tao pero kayo ang hinahanap. Malamang importante ang sasabihin sa inyo o kaya wala nang mas importante pa kay Anjo. Mariing sabi ni Arian. Parang isang empleyadong nasermonan ng kanyang boss ang nurse sa pagkagulat. Hindi siya makapagsalita at hindi siya makagalaw. Nakatitig lang si Arian kay Anjo habang hinihimas ang ano niya, yung buhok. Parang tanda ng pag-aalala ni Arian at pagkasabik na sanay magising na ito. Ilang minuto rin na ang katahimikan ang naghari bago muling sibakin ito sa pwesto ni Arian. Sino ang nagpasok sa akin dito sa kwarto nung nawalan ako ng malay sa pasilyo? Tanong ni Arian. Ah, nakita ko ho kayong bumagsak kaya nagpatulong ako sa mga lalaking nurse. Sagot nito. Hindi ba ako nawala sa paningin mo kahit saglit lang? Hindi ho, lumingon lang ako pero may nakita agad ako na makakatulong. Wala ka bang nakitang kakaiba? Mahinang tanong ni Arian. Ho, wala naman po. Ganon ba?
Nagtataka lang ho ako kasi parang may tinitignan kayo sa harapan nyo bago ko nakitang bumagsak ng tuluyan ang ulo nyo. Hindi mo siya nakikita. Nagsimulang kilabutan ang nurse sa mga sinasabi ni Arian. Sino ho? Siya. Sabay turo sa pinto pero walang nakikita ang nurse. Natatakot na siya. Nagsimula nang manginig ang kanyang mga tuhod. Wala naman po akong nakikita eh. Kaya hindi ko maiiwan si Anjo kahit na anong mangyari. Sa simula ay halos pabulong lang ang kanyang sinasabi, pero nagtapos ang kanyang pangungusap sa isang malakas na punto. Kasabay nito ang pag-ihip ng malamig na hangin na naramdaman ng nurse. Tinignan niyang muli ang kanyang cellphone para tawagan muli yung kanina para sabihin na ayaw umalis ni Arian, pero wala itong signal. Ano po bang ginagawa niya doon? Takot na tanong nito kay Arian. Nakatitig lang sa atin. Kitang-kita ng nurse ang seryosong mukha ni Arian na parang nagsasabing, hindi ko pababayaan si Anjo. Wala siyang maamoy na kahit na kaunting amoy ng pagkatakot mula rito. Purong halimuyak ng pagmamahal ang bumabalot sa kwarto. Pero siya kulang na lang ay maihi siya sa takot. Ni ayaw niyang gumalaw dahil baka isang galaw lang niya ay mahimatay siya o ikamatay pa niya. Nagring muli ang cellphone ng nurse. Mukhang may signal na siya. Tumingin muna siya kay Arian na para bang nagtatanong kung ano ang gagawin. Sige, sagutin mo. Wala na siya. Sabi naman nito na parang nagkaintindihan. Pinindot niya ang answer. Hello? Okay. Ma'am, wala na raw po siya. May pinapasabi raw sa inyo. Bisitahin niyo raw ang bahay niya pagkagising ni Anjo. Yun lang po.